Hello guys, magandang umaga guys. Nandito na naman tayo guys sa payaw natin guys. Ito. Buti na lang guys, kahit umaga, umaga, nagpahuli ang isda guys, oh. Bago lang kami dito. Ang bago kong huli guys ngayon. Okay guys, kay ano, maghuli ako guys. Para makita ninyo guys ang pag ano ko, panghuli ko guys. Guys, mag-umpisa na ako guys. Ito guys, oh, mga kabayas guys. Buti na lang mayroong ano dito sa payaw natin guys, mga kabayas guys. Mag-iisang linggo na ito guys. Mag-iisang linggo na ito pag nagpahuli ang kabayas dito guys. Pag kahapon, makakuha kami ng isa't kalahati ng planggana guys. Guys, oh. Mga kabayas lahat guys. Walang halo. Oh. Ito guys, ang grasya guys. Ang grasya mula sa Panginoon sa amin guys. At pag ano, pag gawa rin namin ng payaw, mayroon ng maraming isda.
Hindi magtagal, guys. Ano da, ano, huli kagad. Okay, guys, dito lang muna, guys. Mamaya na lang ako mag-update, mamaya na lang pagdating dun sa bahay, guys. At sana, guys, hindi kayo magsawa sa pagpanood. At maraming salamat din sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat, guys. Okay guys, bye-bye guys. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo palagi sa akin, sa aking YouTube channel, saka sa Facebook page. Maraming salamat, guys. Ingat kayo palagi, guys. Bye-bye.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon, guys. Dito tayo, guys, uwi na tayo, guys. Hapon na. At mag-display pa sa isda natin na nahuli ngayon doon sa palengke. Doon sa may palengke, guys, mag-display pa. Tapos mag-ano pa dyan sa tabi, guys. Magtinday. Oh, tama na ito ngayon, guys, pag-uwi, guys, kasi mag-low tide din, guys. Guys. Okay guys, dito lang muna, guys. Mamaya na naman, guys, doon sa may bahay, guys. Bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito guys ang nahuli natin ngayong araw guys. Isang planggana guys. Ito guys, halo guys. Ito, isang planggana guys na karamihan guys, mga kabayas. Ito guys. So, dito lang muna guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay guys, sa inyong pagsuporta. Maraming salamat guys. So, sana hindi kayo guys magsawa. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Bye bye guys. Dito lang guys. Bukas na naman ulit guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.